Guys, welcome to my, my vlog. Welcome to my guys. Huwag tayo maingay kasi may natutulog. Mag-house touring tayo guys. Sa new house ni Tita Mercy. Ayan po. Una po yung sa labas. Ito. Ito po. Ito po sila. Ito po yung bahay. Ito po. Ito po yung C R. C R po yan. C R. Ito po yung C R namin. Dito po yung kwarto sa susunod. Ginagawa pala. Ayan po, may bubong na po siya.
Bakit? Nagla-live ka ba?
Hindi.
Ano ay?
Nagbibideo lang po. Ay ka naman.
Hmm.
Ayan guys. So, maglilinis muna tayo sa bahay.
Si Kuan. Si Bro ay.
Ayan. Wala po dito eh. Linis muna po tayo. Maglilinis muna tayo guys.
Kahoy. Hindi ba malapit masyado yung pagkakawa, no?
Bro, angat konti yun.
Oh my God! Wow!
Anong yayaro na yung is? Bulldozer. Malubog na.
So, ayun guys. Tapos na, tapos na ako maglinis. So, ayan. Natur itutour ko na sa inyo. Ayan guys. This is the, in, this is the kitchen. At nagluto pala sila dito ng pansit. And, ayan. So, ito guys. Ito kasi, ito kitchen namin.
Ay, oo nga anak, magkulambo kayo mamaya. Di ba may kulambo kayo malaki?
Yeah.
Ano nangyari dyan kay Elgin?
Tulog po.
Tingnan mo nga kung mainit. Lagyan mo ng ano, Tinawag mo yung
Hindi na.
Hindi na?
Ayan guys, kasi may sakit po siya. Kawawa naman po siya. Ayan guys, so ito yung cabinet namin. Dalawa po siya. And yun lang. Si tita po kasi naglilinis eh. Ayan. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell para lagi kang update sa aming mga video. And yun lang. Bye guys!